Nyo. Hurti na di malay. Malay. Hurti yang. Hagli o kaon. Hurti hurti. Cari yang cari yang. Ya galawa.
Picture, char anay selfie anay kita rohatin dili sa siyot bayay.
Kibag nga ni kaling ako kilay.
Tin, uy ako kilay, ako kilay kilay. Dili kita o sa siyot bayay.
Ah, ba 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 ba.
Kalo pati nagpipicture nagkakaon, bangyain mo yatan.
Ba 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 ba.
Hagtuo kaning oh, hagtuo si dasag. Maliyang ni, tuturo ko sa iyo.
Naka-vlog ka na o naka-kuan, naka-video.
Maganyan ikaw oh, halika lang.
Hmm. Hmm.
Ganito siya. 'Di ba nakaganyan, kita mo kami doon, kita mo 'yun si tita. Kita mo 'yun si tita, 'di ba? Halika rito. Para paano paano ka matuto to? 'Di ba kita mo si tita? Pipindutin mo to oh. Ito. Huwag mong aalisin ha, huwag kang huwag mong aalisin hanggang nag-iikot kasi yan eh. Huwag mong aalisin hanggang hindi mapul ha.